Yon, magandang araw po sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay December 4, 2025. Pag-usapan po natin ito pong si Congressman Pulong Duterte. Kahapon lamang ang lakas pa ng loob nito na wini-welcome niya daw po ang investigasyon ng ICI at willing siyang harapin ang anumang pagsusuri kaugnay po ng mga anomalya, partikular sa mga binabato po sa kanya. Pero ngayong araw po na ito, nagbago po ang sitwasyon. Ayaw niya na pong dumalo sa imbitasyon ng ICI. Anong nangyari? Natakot po ba itong si Congressman Pulong Duterte? Pero syempre, for the sake of fairness, ha, ganito kasi ang sitwasyon ngayon. Dalawang presidential son ang naaakusahan ng pagtanggap ng napakalaking pondo sa kaban ng bayan. Ang dating presidential son na si Congressman Pulong Duterte at ang kasalukuyang presidential son na si Congressman Sandro Marcos. Kaya parehas po natin balikan ang mga balita kaugnay niyan. Unahin po natin kay Congressman Sandro Marcos na siya po ay inaakusahan ngayon bilang bagong pork barrel king. Kasama po dito ang kongresistang at dating speaker na si Martin Romualdez.
Tinawag na Pork Barrel Kings sina Ilocos Norte 1st District Sandro Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez sa isang ulat ng Philippine Center for Investigative Journalism. Ayon sa Malacanang, bukas naman ang First Family sa anumang lifestyle check. Nagbabalik si Maricel Halili.
Wala mong pinagbabawal sa lifestyle check. Open po, even before.
Kahit si Pangulong Bongbong Marcos at ang kanyang buong pamilya handa raw sa lifestyle check. Yan ang sinabi ng Malacanang sa gitna ng inilabas na report kamakailan ng Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ. Tinawag dito na Pork Barrel King sina Ilocos Norte 1st District Sandro Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Base sa PCIJ report, pinakamalaking bahagi ng tinatayang 1.2 trillion pesos allocable funds ng DPWH ang napunta raw kay Sandro Marcos. Sa loob ng 3 taon, umabot sa 15.8 billion pesos ang napunta sa distrito ng Presidential Son. Halos doble yan ang allocable funds na nakuha ng Rizal 1st District. Kung ibabase sa populasyon, halos times 4 na mas malaki ang distrito ng Rizal. Natanong ang palasyo kung ano ang masasabi ng Pangulo tungkol dyan.
Nabasa na po ng Pangulo ang nabanggit na report or pag-uulat ng PCIJ. Alam naman po ng Pangulo na Alam ni Congressman Sandro Marcos ang kanyang ginagawa at alam niya po kung paano ito sasagutin.
Wala pang sagot tungkol sa PCIJ report si Congressman Sandro. Bukod dyan, hindi rin pinalagpas ng PCIJ ang umano'y allocable funds na napunta kay dating House Speaker at Leyte 1st District Representative Martin Romualdez. Sa datos, pumangalawa siya kay Sandro Marcos sa pinakamalaking pork
Okay? Ang focus ng attention natin sa pag-uusap ay itong si Congressman Paolo Duterte at Congressman Sandro Marcos. In a separate live streaming, saka na lang natin pag-usapan yan si Congressman Martin Romualdez. Kasi ganito ang sitwasyon. Parehas po itong mga akusasyon sa bawat kongresista. Siyempre, mga kontrobersiya na dapat hindi po iniiwasan bagkus sinaharap. Eh, ano naman yung kay Paolo Duterte? Balikan natin ang 51 billion pesos.
51 billion pesos. Pesos. Yan ang binigay sa anak ni Duterte na si Paolo Duterte nung last 3 years niya as president. In US dollars, that's $1 billion. Tandaan natin na si Paolo Duterte ay isang kongresista. Para ang isang kongresista na mabigyan ng 51 billion pesos ay hindi makatarungan. Bastusan na yan. Let's break it down per year over the last 3 years. Tapos ikukumpara natin yan sa budget ng isang city government para maintindihan niya kung gaano kalaki at gaano kagago na ang pagbibigay ng ganyang halaga sa isang kongresista.
Okay? Gaano kalaki at gaano kagago. Ha? Yan yung ginamit na salita ni Chris Tan. At ang halagang pinag-uusapan, 51 billion pesos para po kay Pulong Duterte sa mga taong 2020, 2021 at 2022. Para naman po kay Congressman Sandro Marcos para sa mga taong 2023, 2024 at 2025. Nagkakahalaga naman ito ng 15.8 billion pesos. Ngayon, ang malaking katanungan kasi dito ay kung nagamit ba sa tama ang mga pondo na ipinagkatiwala po sa kanila. At malalaman po natin yan kapag ka nagkaroon po ng isang investigasyon, partikular ang isinasagawa po ng ICI. At una, ito pong si Congressman Sandro Marcos, dahil nga po nadadawit ang kanyang pangalan, ay agad pong sumulat sa ICI para ipabatid na siya po ay willing to undergo investigation. Sinasubmit niya po ang kanyang sarili para maimbestigahan ng ICI sa anumang oras na gugustuhin ng ICI.
Inaantay na lamang natin ang partikular na schedule and we are hoping na hindi po humingi ng executive session dito si Congressman Sandro Marcos para mapanood po ng publiko. Ito nga po yung naging sulat ni Congressman Sandro Marcos para po sa chairperson ng ICI na si Retired Associate Justice Andres B. Reyes Jr. Sabi po ni Congressman Sandro Marcos, "I extend my full request to the work of the Independent Commission on Infrastructure and its efforts to uncover the truth behind the ongoing investigation on flood control projects. Let me state this clearly and without hesitation. I am willing to appear before the Commission at any time. I welcome the opportunity to shed light on any matter that may assist your review. I stand ready to cooperate, answer questions, and provide any clarification needed to move this investigation forward. Please inform my office of the schedule you deem appropriate. You have my commitment that I will be there." Ganito po, kung gaano po kalakas ang panawagan ng mga Duterte supporters na harapin ng mga Marcos ang mga akusasyon sa kanila, ganito naman po ang kalakasan din na harapin ni Congressman Sandro Marcos sa ICI ang mga ibinibintang po sa kanya. At dahil nga po si Congressman Sandro Marcos may pagkukusa, inaasahan sana natin na si Congressman Pulong Duterte ay magkakaroon din ng pagkukusa. At natuwa tayo dyan somehow kahapon, sapagkat ito po yung balita kahapon, December 3, 2024, 25, nang malaman po natin na siya po ay formal ng inimbitahan ng ICI. Ang ibinalita po kahapon, ayon sa tugon nito pong si Congressman Paolo Duterte, ay wini-welcome niya ang ICI probe sa Davao City Flood Control Projects. Basahin po natin ang balita. Sabi po dito nitong si Paolo Duterte, una sa lahat, I welcome the investigation. Wala tayong tinatago. Wala tayong tinatakbuhan at wala tayong kinakatakutan. Kung may investigasyon ang ICI, that is very much welcome. Mas maganda ngang imbestigahan para makita kung saan talaga nanggaling ang problema at sino ang tunay na nakinabang, para matapos na ang paulit-ulit na narrative na Duterte ang may kasalanan kahit saan ang anomalya. O, yan po ang binitawang mga pananalita nitong si Paolo Duterte. At dagdag pa niya, yes, naging congressman ako noong 2019. Pero hindi ibig sabihin ako ang nag-design, nag-award o nag-implement ng lahat ng proyekto mula 2019 hanggang 2022.
Ang DPWH ang implementing agency. May sariling bidding, sariling proseso, sariling responsibilidad. Bakit ako lang? Bakit Davao lang? So, inaamin niya na kabilang ang distrito niya sa mga distritong may bilyon-bilyon. Ay, hindi na po ito. Ito pala yung kaugnay na tugon naman ng lawmaker na si Tinio, no? Pero maliwanag po dito na palaban ito pong si Congressman Paolo Duterte kahapon. Eh, ito na po ngayon ang balita, mga tol. Nagkaroon na po ng pagbabago sa palaban na si Paolo Duterte sapagkat officially ipinablish po ng kanilang tanggapan ang mga sumusunod na kadahilanan kung bakit po nila tinatanggihan ang invitation letter dated December 1, 2025 ng ICI. Basahin po natin ito. Sabi po dito ni Paolo Duterte, "Dear Chairman Reyes, I welcome the investigation on the flood control projects of Davao City First District." Oh, wala naman palang pagbabago, wini-welcome niya. Pero ito yung subalit, ano? "However, I regret that I cannot accept your invitation to appear for the following reasons. First, I am a sitting member of Congress. Considering that ICI is a creation of President Marcos Jr. per Executive Order 94, the ICI appears without power nor just jurisdiction over me. The constitutional separation of powers bars ICI, which is part of the executive branch, from including me in your executive mandate. Your power is purely limited to the executive branch." Wow! Ginagamit ngayon ni Pulong Duterte ang saligang batas, partikular ang separation of powers, para po tanggihan ito pong imbitasyon ng ICI. Pero sa lahat po ng mga naimbitahan ng ICI, partikular ang mga mambabatas, nariyan ang mga senador na sina Chiz Escudero, Mark Villar, Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, at iba pa, kasama po ang mga kongresista na sina Martin Romualdez, sina Ramon Romulo, at iba pa, ay pare-parehas po na tumugon sa imbitasyon ng Independent Commission for Infrastructures. Ang sole reason nila, hindi po dahil merong separation of powers, kung hindi wala silang kasalanan. Kaya nagtataka tayo dito kay Pulong Duterte na sinasabi niyang wala siyang kasalanan pero naiiba ang kanyang paninindigan sa mga kongresista at senador na atin pong binanggit. In short, mga tol, kung wala kang kasalanan, wala ka dapat kinakatakutan at hindi ka dapat nagtatago sa likod ng probisyon ng saligang batas. Second, Even then, there appears to be no factual and legal basis for your invitation. Your invitation is vague and ambiguous, absent any particulars or details of matters in the possession of ICI. It is part of due process, fairness, and respect. Wow! Ang ginagawa ni Paolo Duterte ngayon dito ay parang inaakusahan na siya. Hindi po inaakusahan ang mga inimbitahan. Sila po ay binigyan ng pagkakataon para makapagsalita nang sa ganon, hindi nila masabi na hindi po nirespeto ang kanilang karapatan na madinig. Kaya nga, ang question natin sa ICI, on the other hand, bakit hindi nyo po inimbitahan ang dating senador na si Bong Revilla as they claimed, ano? Dahil yun po yung claim ng kampo ni Bong Revilla. Hindi daw po inimbitahan ng ICI si Bong Revilla para maibigay po ang kanyang panig. Ikaw naman, Pulong Duterte, para maibigay ang panig mo, iniimbitahan ka pero ikaw ang tumatanggi at kiniklaim mo kagad na parte na ito ng due process. Tandaan mo ito, Pulong Duterte, ang ginagawa ng ICI hindi prosecution, kung hindi paglilinaw sa mga bagay-bagay. Kung ayaw mo na sanang umabot sa prosecution, dapat dito pa lamang sa ICI, ipinakita mo na kagad sa pamamagitan ng pagdalo sa kanilang imbitasyon na ikaw ay walang kasalanan. Pero wala kang mga binabanggit kung hindi saligang batas, by separation of powers. Pangalawa, ini-invoke mo na kagad <laughs> ang due process. Pangatlo, third, if at all, the executive, particular the DPWH, DBM, DOJ, DENR, DICT, PCAB, DTI, and other relevant government functionaries are more than enough to satisfy your information gathering and mandate. As alter ego of President Marcos Jr., you can rightfully secure any information or document that you may need in connection with the subject projects from them. Namimilosopo na in short, mga tol. Kasi gusto niya lang sabihin dito, yan yung mga agency na mga dapat pinagkukunan ng impormasyon. Dapat sila na ang magsusumite kay Pangulong Bongbong Marcos or sa ICI para lumabas ang katotohanan. Eh, kapilosopuhan yan, Congressman Pulong Duterte. Napakasimple lang naman ulit, uulitin ko yung sinabi ko kanina. Kung wala kang kasalanan, bakit ka iiwas? Yung mga senador nga, yung ibang mga kongresista nagpasakop eh. Nirespeto nila yung independent commission. Kaya nga independent eh, di ba? Pero ikaw, puro ka dahilan. Fourth, suffice it to say that I was not a member of the House Appropriations Committee from 2019 to 2022. I am therefore incompetent to answer your desired <laughs> queries.
<laughs> Bakit sila Congressman Romulo at iba pang mga kongresista at sina Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, kasama ba sila sa Committee on Appropriations? Perhaps hindi, ano? At higit sa lahat, Congressman Pulong Duterte, merong lumalabas na balita. At ito nga yun, eh, oh. Oh, sa vlog nga nitong si Kristan, inuulit-ulit 51 billion ang napunta sa'yo. Sa parte naman ni Congressman Sandro Marcos, 15.8 billion. Kaya parehas kayong merong kontrobersiya na kinakaharap ngayon. Si Congressman Sandro Marcos willing humarap sa ICI, inaantay niya na nga lang yung schedule. Ikaw naman, inimbitahan pero ayaw mo. Ipaulit namin ang 51 billion na ito na ibinabato sa iyong kontrobersiya from 2020 to 2022.
51 billion pesos. Pesos. Yan ang binigay sa anak ni Duterte na si Paolo Duterte nung last 3 years niya as president. In US dollars, that's $1 billion. Tandaan natin na si Paolo Duterte ay isang kongresista. Para ang isang kongresista na mabigyan ng 51 billion pesos ay hindi makatarungan. Bastusan na yan. Let's break it down per year over the last 3 years. Tapos ikukumpara natin yan sa budget ng isang city government para maintindihan niya kung gaano kalaki
51 billion. Ulitin lang natin yan, 51 billion. At syempre, ikalima, sinasabi mo dito, since ICI was created by President Marcos Jr., who has been implicated by one of the major players, <laughs> ex-Congressman Elizaldy Co, I feel that ICI must immediately investigate President Marcos Jr., his family, and ex-Speaker Romualdez forthwith. Hindi kaya yata nanonood ng balita, Congressman Pulong Duterte. First family, willing magpa-lifestyle check. Partikular si Congressman Sandro Marcos willing magpa-imbestiga sa ICI. Ang Pangulong Bongbong Marcos nagsalita na. Willing siyang magpa-imbestiga at harapin ang mga accuser niya. Hindi siya magtatago katulad ng ginagawang pagtatago ni Congressman Elizaldy Co na nag-aakusa sa kanya. Kaya dito, makikita mo na hindi umiiwas ang First Family. Pero ikaw umiiwas. Si Speaker Martin Romualdez or former Speaker Martin Romualdez, nagpasakop na sa ICI. Nagpunta na siya doon at nagpaimbestiga na. Most especially, flood control and other infrastructure projects in Region 1, 8 from 2022 to 2025, and incidentally, all projects prior thereto from 2000 to 2025. It is my impression that the ICI was created by President Marcos to save himself, his family, ex-Speaker Romualdez, and ilks, and provided a diversion cover-up for their misdeeds. Another accusations nyo yan.
Again, kung may mga akusasyon kayo kay Pangulong Bongbong Marcos et al., kayo mag-provide ng ebidensya. Ganun lang naman kasimple yon. At saka, para ka namang hindi naging anak ng isang presidente. Kahit imbestigahan si Pangulong Bongbong Marcos, hindi siya pwedeng kasuhan. Ngayon, kung may mga ebidensya kayo, being a congressman, dapat alam na alam mo itong sasabihin ko. Kailan mo, ikaw mismo ang mag-initiate ng impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Ika-anim na dahilan mo dito. The revelation of ex-Congressman Elizaldy Co is indeed very revealing as it is shocking. It cannot be ignored. They are exposes that need investigating. To use me and my sister VP Sara to divert the truth, passing the blame and mislead the Filipino people is highly unacceptable and deplorable. Eh gano'n naman pala paniniwala mo. Napaka-revealing and shocking. Ibig sabihin, Paolo Duterte, naniniwala ka kay Elizaldy Co. Kung naniniwala ka kay Elizaldy Co, ibig sabihin, kurap ang kapatid mong si Vice President Sara Duterte dahil si Elizaldy Co mismo ang nagsabi din na kurap si Sara Duterte. At si Elizaldy Co din ang nagkumpirma na ikaw ay nakakuha ng 51 billion pesos at ito ay kinumpirma na rin ng dating undersecretary na si Cabral sa isang hearing sa Senado. Di ba? O, kaya ibabalik lang namin sa iyo yung sinasabi mo dito, Paolo Duterte. Naniniwala kay Zaldy Co? Pag pabor sa inyo, okay. Pag hindi pabor sa inyo, sinungaling si Zaldy Co at tatawagin nyo pang mga demonyo. Eh dahil ngayon, pabor para sa inyo ang mga kasinungalingan ni Zaldy Co, sinasabi mo naman ngayon na totoo ang mga ito. Kakaiba, di ba? Overall, I view ICI as President Marcos Jr. tool for pure political propaganda to weaken or worse, destroy the name of VP Sara, FPRRD, and our Duterte family's good name. Wow! Anak ng teteng, kinilabutan ako doon, mga tol, sa pagsasabi ng good name, ang Duterte's name. Anyway, mga tol, yung nabasa po nating mga kadahilanan nitong si Pulong Duterte, no, sa kanyang sulat para sa ICI ay maliwanag na pag-iwas talaga. At ang pag-iwas na ito sa katotohanan para sa aking pananaw. Marahil alam ni Pulong Duterte na malalagay siya sa alanganin kapag siya ay humarap sa ICI, lalong-lalo na ang ICI ngayon binubukas sa publiko. Kasi Ito lang ang tanging kaparaanan dito ni Pulong Duterte, ang tanggihan ang imbitasyon ng ICI, dahil once natanggapin niya yan, tapos bigla siyang hihingi ng executive session, hindi po papabor para sa kanya yon. Lalabas na parang meron siyang tinatago. Kaya ngayon, ang ginagawa niya, tingnan ang ginagawa ng ICI sa pamamagitan ng separation of powers na nakabatay sa saligang batas at palalabasin pa overall na ito ay pamumulitika laban sa mga Duterte. Ngayon, kayo ang humusga mga tol. Sa tingin nyo ba ang aksyon ni Pulong Duterte ay pagsasabi ng katotohanan? At sa kabilang dako, ang inaakusahan ngayon na bagong pork barrel king na si Congressman Sandro Marcos, sa tingin nyo ba yung kanyang aksyon na magpasailalim sa ICI ay pagsasabi ng katotohanan? Kayo na po ang humusga. Pero syempre, bias ako po dito sa ating Facebook at YouTube channel. Naniniwala ako kay Congressman Sandro Marcos na wala po siyang kasalanan at malakas ang paniniwala ko na merong pananagutan itong si Congressman Pulong Duterte. Para mabaligtad ang paniniwala ko na yan, sana parehas kayong magpasakop sa ICI. Anyway, kung hindi ka naman magpapasakop sa ICI, sigurado naman na hindi ka makakalusot sa Ombudsman Pulong Duterte. Abangan mo ang mga susunod na kabanata sa pagdinig na gagawin ng Ombudsman sa mga reklamo laban sa iyo. Hanggang dito na lamang muna mga tol. Shoutout po sa inyong lahat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat, doon po tayo. Keep safe, see you always. Bye for now mga tol.